May kakaibang enerhiya talaga akong napansin dito mga doy. Kaya yung primera nakuha ko talaga doon mga doy. Tapos tamang diskarte ako dito. Kaya kailangan talaga yung segunda nakuha ko na naman mga doy. Tapos tamang backyard tayo mga doy. Mangkiis tayo mga doy. Kasi yung tresera nakuha ko na naman mga doy. Tapos hinanap ko yung kwarta mga doy. Kaya nakita ko yung kwarta, binigyan ko na kaagad mga doy. Kaya lang, pero bago ang lahat mga doy, luma muna tayo. Maraming salamat sa iyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulatin tao na sabihan pa kita. Pero tamang backyard muna tayo mga doy, kaya lisod yan mga doy. Kahumabol pa sa akin itong tank nila. Pero ah, magahion ah, next time na lang. Binigyan ko na silang palatandaan mga doy, napapunta na ako. Kaya binilisan ko talaga yung takbo ko mga doy. Hindi tayo pwedeng magpaluya-luya pag ganyang sitwasyon mga doy. Eh, naunsa naman yung tao na. Tingnan mo yung Rafaela, lumuya siya eh, kaya nadali ko in tawon siya. Dito, di ko talaga lubos akalain mga doy na makita in tawon ako dito. Ay naunsa naman in taon ka ni Moonton. Kaya bumakyard na lang ako mga doy kasi akin ang piyan in taon sila ni Moonton. Aguroy, bakit ang dami man in tao nila dito? Awa, di klaro ka Moonton. Kala ko ba wala kang kinakampihan? Nasipyat pala ako.
Madaldal ka eh.
Binata ko na sana yung pagong dito mga doy, kaya lang andito din yung mga kalaban namin, kaya tamang backyard tayo pag ganyang sitwasyon mga doy. Kaya lang yung mage nila maisugin masyado, kaya ah, doon sa bato ko siya pinag-od mga doy. May kakaibang enerhiya talaga akong napansin dito mga doy, kaya yung primera nakuha ko talaga doon mga doy. Tapos tamang diskarte ako dito. Kaya kailangan talaga yung segunda nakuha ko na naman mga doy. Tapos tamang backyard tayo mga doy. Mangkiis tayo mga doy kasi yung tresera nakuha ko na naman mga doy. Tapos hinanap ko yung kwarta mga doy. Kaya nakita ko yung kwarta, binigyan ko na kaagad mga doy. Kaya lang umulaw na ako doon. Kaya di ko na nakuha yung savage na yon mga doy. Nakapwesto na pala sila in taon sa anak ng Biksana mga doy. Kaya dumali na ako dito. Kaya lang naubos man yung dalawa ng kalaban namin. Kaya hindi nila tinuloy yung anak ng Biksana mga doy. Pero pansinin nyo dito mga doy, bakit nakuha ko pa in taon yung kill na yun mga doy? Baka Sky Fixer yan. Inabangan na nila yung kakampi ko mga doy. Kaya kailangan dumali tayo dito. Naabutan ko kaagad yung mage nila dito. Kaya lang dumuol in taon yung magahiog bukog. Eh, ito nga yung gusto ko, mahumukin lang ang gusto ko doy. Hinaot na sumabot ka sa akin. Kailangan din nating mag-post sa ganitong mga sitwasyon mga doy. Kasi baka pag malit game ah, wala na tayo mahimo mga doy. Grabe napakaisugi ni Tamos. Pumalag in taon siya sa lima. Ay naunsa naman in taon ka ni doy. Daig mo pa in taon bayani sa ginawa mo doy.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Dito, pinapahabol ko talaga sila mga doy kasi yung Mia namin, kung titingnan nyo sa minimap mga doy, nandun naghanap buhay mga doy. Kaya dito, pinahabol-habol ko lang in taon sila. Kaya lang, nakauwi in taon yung Martis mga doy, tapos yung tank nila nandito pa rin talaga. Ay, kaluoy in taon sa Mia, nagsacrifice gid in taon siya mga doy. Pero nadali lagi din taon siya. Pero okay lang yun Mia, may future ka talaga doy, sa totoo lang. Milaw na naman yung tank nila, kaya tamang backyard tayo. Tapos andito yung Leslie, ah. Alam na yan mga doy, malambutin lang yan eh. Tapos nakuha ko pa nga yung pangalawa dito. Kaya lang yung Martis, aguroy sakit naman kaayo hinuan. Pero okay lang mga doy, kaya ah, nahurot mo po dahil sila in taon. Ah, manood na lang in taon ta mga doy. Kunyari, nanood na lang in taon tayo ng sine mga doy. Relax, relax na lang mga, mga doy pag mga ganyang mga sitwasyon pa mga doy. Kasarap pala manood na lang in taon tayo ng sine mga doy. Tapos ganyan yung resulta, di ba?